Naging isang ganap ng bagyo ang low pressure area sa Pilipinas kaninang alas 2 ng madaling araw.
Mga kapuso, maging alerto po ang sa inaasahang pag-ulan ngayong Aurora, Quezon, PAGASA Depression hanggang sa
Sa Philippine Area of Responsibility at madaling araw.
Magandang araw! Ang napili na salita ng aming grupo ay ang salitang bagyo. Bakit itong salitang ito? Naisip ng pangkat namin ang salitang bagyo dahil ito ay napapanahon pagkatapos ng lahat ng pag-cancel ng klase na naganap ngayong semester dahil sa mga napadaan na bagyo dito sa Pilipinas. At dahil kawili-wili din ang pinagmulan ng salitang bagyo. Ang salitang bagyo ay nagmula sa salitang Proto-Austronesian na Barius na nangangahulugang typhoon. Ito ay ginagamit sa maraming wika sa Pilipinas, kabilang ang Tagalog, Bisaya, Ilocano, Bicolano, Hanunuo, Aklanon, Pangasinan at Kapampangan. Ang bagyo ay nag-uugnay din sa lungsod ng Baguio, kung saan ang isang tropikal na bagyo ay nagdulot ng record na 46 na pulgada ng pag-ulan sa loob ng 24 na oras noong Hulyo 1911.
Ngayon naman ay pag-usapan natin kung ano na nga ba ang alam natin tungkol sa bagyo. Siyempre, ang bagyo, ito ay isang malakas na sistema ng panahon na may malalakas na hangin at ulan at karaniwang nabubuo sa mga tropikal na rehiyon. Ang bagyo ay may iba't ibang pangalan depende sa lugar. Tinatawag itong hurricane sa Atlantic at North Pacific, typhoon sa Western Pacific, at cyclone naman sa Indian Ocean. So paano nga ba nabubuo ang bagyo? Ang bagyo ay nabubuo mula sa mga tropical depression kapag ang mga hangin sa ibabaw ng dagat ay humihip ng mabilis at nagiging organized na nagiging sanhi ng isang sistema ng malalakas na hangin at ulan. Kailangan ng isang temperatura ng dagat ng hindi bababa sa 26.5 degrees Celsius or 79.7 degree Fahrenheit upang magsimula ang isang bagyo. Ano nga ba ang saklaw at hanggang saan ang lakas ng isang bagyo? Ang pinakamataas na lakas ng hangin sa isang bagyo ay karaniwang umaabot sa 200 kilometers per hour or 124 meters per hour or higit pa. Ang pinakamalakas na bagyo na naitala sa kasaysayan ay si Typhoon Haiyan o mas kilala nating mga Pilipino bilang si Bagyong Yolanda noong 2013 na may maximum sustained winds na 315 kilometers per hour or 195 meters per hour. Ano nga ba ang ginagamit natin sa mga pagtataya at pagmonitor ng bagyo? Ang mga bagyo ay karaniwang sinusubaybayan ng mga weather agencies tulad ng PAGASA sa Pilipinas at National Hurricane Center naman sa US. Sa Pilipinas, ang mga bagyo ay binibigyan ng pangalan kapag ang isang tropical depression ay may lakas ng higit na 60 kilometers per hour o higit pa.
Pagdating naman sa mga bagyo sa Pilipinas, ang Pilipinas ay isa sa mga bansang madalas tamaan ng bagyo at may average na 20 bagyo o 20 bagyo na dumaan sa bansa bawat taon. Ayon sa PAGASA, ang pinakamaraming bagyong dumaan sa Pilipinas ay noong 2019 na umaabot daw sa 21 na bagyong naitala.
Uy, hala din. Ang lakas ng bagyo, parang walang katapusan. Paano na mga assignment natin?
Relax ka lang, Kelly. Kung kaya nating mag-survive ng midnight study sessions, kaya natin to. Bagyo lang yan, lilipas din. Wala masyadong kalamidad sa UP Diliman kundi yung walang kuryente o kaya walang wifi.
Oo nga. Tsaka after nitong bagyo, maglakad-lakad naman tayo sa Sunken Garden. Mag-picnic tayo, ganun. Wala na exams nun. Sure ako, relax na lang tayo nun.
Hala, Rain, sure ka ba? Parang di naman safe maglakad-lakad sa may Sunken Garden habang bumabagyo. Baka lumubog ang kalsada.
Tama, Kelly. Pero Rain, okay lang yan. Ang mahalaga ay handa tayo. Saka baka mamaya wala ng wifi, so magandang magbasa ng mga libro para sa mga exams.
Tama din. Tsaka kahit anong bagyong dumating, at least, hindi tayo magugutom.
Oo nga, no? Tama kayo. Pero sana matapos na to para makabalik na lang tayo sa buhay ng isang UP student na walang aalalahanin. Kundi ang grades, pero...
Bagyo lang yan, matutulog tayo at pagkatapos hahanapin na lang natin ang mga assignments at projects na naghihintay sa atin. Tuloy ang buhay, Diliman style.
Pero alam nyo, maswerte tayo dahil ligtas at komportable tayo. Kaya bilang tulong natin sa ibang tao, mag-share na lang tayo ng mga donation drives at saka ng mga emergency hotline sa mga social media natin.
Tama. At wait, teka. Anong araw na ngayon? Hala, may deadline tayo kay Sir Yu ngayon. Ano ba? Tara na, magsimula na tayo. Diyos ko. Dahil napakaraming bagyo ang dumaraan sa Pilipinas taon-taon, sanay na sanay na ang mga Pilipino na marinig mula sa balita na may darating na namang typhoon o super typhoon, kaya't kinakailangan na naman nating maghanda. Dahil rito, malaking parte ng ating kultura ang Filipino resilience o ang ating abilidad na bumangon mula sa anumang kalamidad at ang ating optimismo na nagbibigay sa atin ng lakas upang ngumiti at magsaya sa panahon ng bagyo. Ngunit, kahit magandang katangian ng pambansang katatagan at pagkakaroon ng pag-asa, sana'y lagi nating tandaan na hindi ito isang permanente o epektibong solusyon para sa lahat ng bagay na kinakaharap ng lipunan.